First Tusok, shout out, Don Tusok. Maraming salamat, Rams Moto. Pauwi na kami. Keep safe travels. Oh, galing kami ng ano, hospital. <clears throat> Kakapagod. Tambay lang host, work mode ba? Ah, sige, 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 sige. Maraming salamat, Rams Moto. <coughs> Busy pa sa work. Eh, unahin natin ang work. Mahalaga yan. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kaya mag-isa, gusto kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwala muli, ito na huling pagkakamali, pag-ibig ko. Muling tanggapin, muling mahalin. Hindi kakayanin mawala ka sa aking piling. Muling ibalik, pagkat di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Ingat, ingat.
Nagbakan? Bakan?
<clears throat> Pakpakan na, pakpakan. Pakpakan ang takamal. Ano tayo sinaliwoy? Hmm. Yung tilak mo niya mo. <clears throat> Narvacan Farmers Market. Road Sambaranding. Ganda. Ang ganda mo, Golden Baboy. Dunkin. Uy, may Dunkin pala dito. Wow, sana all. May Dunkin Donut. Donut, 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 donut. Ano ba nag sa, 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 sa. Pagod na ako ah. Pagod na, pagod na, pagod na, pagod na ako sa'yo. Ay, ratot. Nambangot. <clears throat> Housing. We are open. Pagod na pagod na pagod na pagod. Balbaling iraling ay. Next time. Naantok na ako. Wachi, wachi, ano ne. Magpasundo ka kay Anton, tapos iuwi ka na niya. Sabi ko sa'yo, bumili ka na ng pagkain mo doon. Ayaw mo makinig. Kakain ka na lang sana. Ah, di ko kakayanin kung Angela Fernando, ingat. Uwi na kami. Dahil pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na ako. Waka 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 eh eh. Naunlo ka na lang maibas man ay oh. <clears throat> Buti pa dito mayroong seven eleven. Yung pagmamahal ko is twenty-four seven. <laughs> seven eleven ka lang. Yung pagmamahal ko twenty-four seven. Oh, di ba? Saan ka pa? Saan ka pa? seven eleven. Ano ba? Bahala ka dyan. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kaya mag-isa, gusto sa kama kita. Ngayon lang ang pag-ibig ko. Ang huli na ang huli. Ah!
Ingatan mo ako, ito bang papa ko? Pagod na pagod na pagod na pagod na ako. Ano ang suman? Puto. Pira may bawas? One?
One four twenty.
Sigurado ka, pati pamasahe?
On.
Aliwa lanti. Nar.
Ano?
Demonyo. one sixty, one sixty. one sixty so pamasahe, gunggong.
Yan,
<coughs> Oh. Saan na may nakan? one eighty. one eighty may nakan, di ba? Oh.